Buti may bus, choy. Duty na mga choy. Ito na. Bang. Karon mga choy. Gikan ako yung bus ko mga choy is 7:20. 7:20 yung bus ko. Nagising ako 6, duty ko 9. Dapat 3 hours before duty ko, nakagising ako niyan. Ito ginagawa ko araw-araw kapag may duty. Temperature ngayon is 3. 3 yung temperature niya. Grabe, sobrang lamig. Hindi ko alam kung pagdating ng winter, tapos duty ako, tapos 2 bus, tapos may lakarin ako ng 17 minutes to 18 minutes papunta sa store ko. Diba? Ngayon, malamig din siya kahit 3. Pero this coming Sunday at saka Monday, parang nakita ko sa weather forecast, mag-snow siya. May snow siya. Pero hindi ko alam kung ayun, totoo ba talaga yun mag-snow. Pero nakita kasi sa weather forecast eh. Ang haba ng buhok ko. Hindi ko to putulin within 2 years. Puputulin ko to siguro kapag uuwi na ako sa Pilipinas. Yung buhok ko. Matry na ko naman yung mahaba ng buhok, di ba? Mahal kasi dito magpa-haircut eh. Nasa $30 yata. Malapit na ako sa bus stop mga choy. Yung bus. 7:12.
Makati. Choy, na ako sa bus terminal. Ganina, na niagi diri, kanina may dumaan dito nga 43 na bus, pero hindi siya hanggang yung terminal na pupuntahan ko kasi yung bus na yun is papuntang school. Pero same number naman yan, same 43. Kaya hindi ako nakasakay kasi last time nakasakay ako niyan. Nashock ako bakit pumunta ako sa eskwelahan, di ba? Tapos nag-ano siya, to Mountain Garage na siya. Kaya yun, may natutunan ako sa experience ko. <laughs> Dito na yung bus ko mga choy. Hi, good morning. Let's go. Mga choy, kapababa ka lang mga choy. Takbo mga choy. Nakasakay tayo ng 7:24 tapos ngayon 7:52. Mga ilan ba yan, mga 30, 32 minutes yata yung biyahe ko. Ganito yung mga dahon mga choy, oh. Brown, dilaw, may yung mga kulay doon, mga bulaklak. Parang no, ang lamig talaga mga choy. Woo! Ganda ng mga, oh, yung mga dahon mga choy. Para siyang uulan ngayon yata. Kasi makulimlim yung ano, yung panahon. Kaya andito na ako mga choy. Dito na ako sa tindahan. Ang lakas na. Mga choy, out na ako mga choy. Ang lakas ng hangin. Ang lamig. Ayun mga choy, out na ako pero pupuntahan ko yung kaibigan ko kasi manghiram ako ng laptop. Gagamitin ko bukas pang klase. Yung oras ngayon it's 5 PM pero yung ano, wala siyang araw. Ang dilim kasi ano siya, parang uulan. Diba? Tapos malamig, sobrang lamig mga choy. <sighs> Grabe choy, ang lamig choy.
Bilis-bilisan ko maglakad mga choy. Hindi ko lang tiningnan yung ano, yung bus schedule. Kasi ano naman, maaga naman ako naka-out is out ako 5 PM. Diba? Baka maabutan ko 5:09 siguro yung bus. Kaya choy, bilis-bilisan natin mga choy. Mga choy, 3 days yata yun mag-snow. Yung Monday talaga parang lakas, malakas siguro yung snow ngayon. First time kong mag-snow dito. Pero meron naman akong winter boots. Meron ako, naka-prepared na ako. Kaya, <clears throat> lamig ngayon. Nakalamig yung hangin yung mga choy. Grabe mga choy. Ang sobrang lamig talaga yung hangin. Wala pa nga itong snow. Hangin lang ito oh. Buti may bus choy. Ito yung bus namin oh. Buti may bus mga choy. Takbo ako choy kasi sobrang lamig na. Mga choy, nauli na ako sa balay. Kakauwi ko lang sa bahay mga choy. Ngayon, prepare na prepared ako. <laughs> Excited ba? Kasi ngayong Sunday parang mag snow shower siya pero may kasamang ulan. Pero kunti lang siguro. Pero sa Monday may duty ako. Pero parang mahaba yung oras na nakita ko sa weather forecast na yung snow niya parang ilang oras ba yun basta mahaba. Kaya hindi ko alam kung ano ang gagawin ko, di ba? Siguro dala ng mga normal lang kasi yung temperature niya is I think negative 4, negative 3, mababa pa. Hindi naman siya yung negative 10, negative 20, di ba? Malamig masyado. Kaya mga choy, di ko alam ano ngayon, di ba? Yung ano bang, hindi ko alam anong masabi, di ba? If ano na yung snow na nilakaran ko, di ba? Di ba mga choy? <laughs> Hindi ko alam kung excited ba or ano. Kasi hindi ko alam anong gawin, di ba? Kaya, yun. Tingin-tingin lang, ano, di ba? Anong susuotin, di ba? Yung mga, like, yung temperature lang, tama lang ba? Yung susuotin ko ba, mag-jeans lang ba ako? Tapos may pajama lang sa loob, yung jogging pants, tapos jeans, di ba? Tapos, ano bang lagay? Yung sa damit ko siguro, sweater, tapos yung winter jacket, di ba? Yun na lang siguro, di ba? Sa pag, as of now, di ba? Kaya mga choy, hanggang dito lang mga choy. Samahan niyo ako kapag huwag kalimutan mag-subscribe at like sa aking mga videos at share. Tapos, para mag-subscribe, para update kayo, buhay commuter dito sa Canada na kahit yung season niya is winter, di ba? Pakita ko sa inyo, di ba? At least naman, di ba, kung hindi kayo makapunta sa Canada, at least nakita nyo, naranasan nyo din, di ba? Kaya mga choy, huwag kalimutan mag-subscribe.
Cries anymore. Now I leave you. I am perfect size for another one and I.